Hi guys! Good morning! Good morning na naman guys! Ay, welcome back to my vlog. For today's video ay muli kami nagbabalik dito sa bagong naming project sa Caloocan, renovation. At yan pala guys, nasa third floor kami. Yan, at nagpapalinis muna tayo. Pansin nyo. At ikutin muna natin yung mga kwarto-kwarto. Yan. Yan. Yan yung mga lahat na gagawin. Tara guys, samahan nyo ako. At kung bago pa rin lang sa channel ko na Padpad, ay huwag nyo naman kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel. At yung page guys, paki-follow na lang, share. Kaya guys, tara, samahan nyo ako sa pag-ikot. Tara, let's go!
Wow!
Yan pala guys, ay tayo ay nagtulong na rin maglinis. Kasi sobra talagang dumi ng itong project namin na to. Kasi nakatingga to ng halos 1 year daw. Kaya kita nyo naman, pati ang iyong lingkod. <laughs> Hataw sa pagmamap. Hala, bira! <laughs> Yan, eh, wala tayong magawa. Kaya tayo maglinis-linis din, tulong. Yan guys. Yan, panoorin nyo na lang. At yan talaga ang buhay, construction. Kahit ako isang foreman, ay hindi ko talaga matiis na hindi gumalaw. Lalo't na marami gagawin na kaya namang gawin. Kaya yan yung aking pan sa sarili ko. Guys, tulong-tulong. Kasi nakakainip din naman talaga sa site kung hindi ka magkikilos. Kaya yan, ang iyong lingkod, hataw sa pagmamap. Hala, bira. <laughs> Yan guys, hindi ko naman sinasabing lahat na foreman ay gayahin yung ginagawa ko. Ay iyan ay kagustuhan ko din laang. Kaya gusto ko yung medyo marelax yung aking katawan guys. Yan, yung helper ko ay paikot-ikot lang. <laughs> Kanyang foreman ay hataw sa pagmamap. Yan guys, hindi ko yan sa inyo sinasabi na gayahin nyo ang aking ginagawa. Ano, labor? <laughs> Hataw ka na rin paglilinis.
A few moments later.
Ayan guys, dito naman muli tayo maglilinis sa kabilang kwarto at sa ibang unit. Ayan, nakita nyo naman, nangingitim. Yan yung araw-araw munang gagawin namin dito guys sa site na to. Linis. Linis pa more. Grabe. Iba yung alikabok niya kasi alikabok yan ng galing usok sa sasakyan. Tabing kalsada kasi ito guys na site namin. Kaya halos mga yung salamin kasi mga sira na rin yan. Kaya ganyan yung nangyari sa loob ng itim. Yan, napansin niyo. Ayan guys. Hanggang sa muli na lang. Maraming salamat. At follow for more. At yung page ko guys. At yung aking YouTube channel, Chard Serrano Vlog, ay huwag nyo naman kalimutan pasyalan. Paki-subscribe na. Maraming maraming salamat guys. See you next video. Bye-bye.